Yo, what's up na naman? Nandito na naman po tayo. Nandito na tayo. At tayo pupunta na sa Simala. Yan. Punta tayo kay ano daw, Birheng Maria. Yan. Punta tayo doon. Lakad na tayo. Yan. Lakad na tayo papunta doon. Maraming mabibili dito ng souvenir. Mga Santo Niño. Ayan, Rosario. Payong. Ayan, nagtitinda sila ng bulaklak. Ayan. May mga kainan din dito. Ayan. Ayan, ang dami nagbebenta dito. Rosario.
Payong, natay abang 20. Payong.
Ayan, ang daming bibenta sila, oh. Ang daming tinda. Oh, ayan.
Ang dala mo lana, ma'am, 50 to lang.
Ayan. At tayo. Meron din nagpapa ano, renta ng ano, payong. Nagpaparenta ng payong. Ayan, kay Arvin. Nay. Oh, ayan na. Dito na tayo sa sanktuaryo ni Mama Mary. Ayan. Oh, ang daming tao dito.
Sabi ni Alexa, wow.
Ayan. Ayan, oh. Oh. Tara, Bea. Ayan, ang daming tao dito.
Sama daw tayo. Sama ko.
Ayan.
Ayan, tingnan mo. Ayan, ang sanktuaryo ni Mama Mary dito. Ang Birheng Maria. Ayan sila, oh. Ayun, dito tayo. Ayan, oh.
Uy, ali madali ma, mother. Mother.
Oh.
Oy, dali, dali. Ay, na, tayo na. Dali mo, oy, dali mo. Oy, Jerry, ilan dalawa, dali mo, oy. Dali mo, Alexa. Ako bata gamay. Oy, bata. Gawas, sabi, gawas, gawas. Ay, siya naman nag-selfie.
Ayan sila. 1, 2, 3, smile. 1, 2, 3, smile. So, 1, 2, 3, smile. Ayan.
Happy birthday, Mama Mary. Wow, dali ka lang.
Ayan, aakyat pa. Aakyat.
Doon na lang.
Aakyat kami sa Kastilyong Buhangin. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang init.